Guys, ito sa mga friend ko sa FB, kung mapapanood niyo ang video ito, please, pakishare naman po. Baka sakali pong mapanood ng aking asawa. Sa akin naman pong mahal na asawa, umuwi ka na. Ano na bang nangyayari sa'yo? Hindi ka na tumatawag sa akin. Hindi mo na ba ako mahal? Hindi mo na ba naiisip kung ano yung aking nararamdaman? Umuwi ka na. Miss na miss na kita eh. Kaya please lang, asawa ko, umuwi ka na. Minsan naiisip ko, baka meron ka ng iba dyan. Kaya hindi mo na ako inuuwian. Hindi mo na nga ako tinatawagan eh. Ano ba talagang nangyayari sa'yo? Ayaw mo na ba sa akin? Sabihin mo sa akin kung ayaw mo na. Kung hindi mo na ako mahal. Para naman hindi ako ganitong umaasa. Nasasaktan. Naghihintay. Miss na miss na kita eh. Kaya please lang, asawa ko, umuwi ka na. Tawagan mo ako. Sa akin po mga kaibigan, na nakakakilala po sa aking asawa, pakisabihan naman po siya. Umuwi na siya. Tagal-tagal ko na po siyang hinihintay eh. Lagi kong chinecheck ang Facebook ko kung mayroon siyang chat. Pero wala po eh. Aking asawa, umuwi ka na. Miss na miss na kita. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ano ba talaga nangyayari? Shit. Nadala ako, guys. Wala pala akong asawa. Practice muna, guys. <laughs> Practice lang. Para pag ako nagkaasawa, alam ko na sasabihin ko pag ako iniwan <laughs> ulit. Paki-subscribe po ng aming channel. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sorry, guys. <laughs>